Ayan, maaga po kaming dumalaw kay Papzy. Pero bukas pa yung anniversary ni Papzy, no. Dito kami sa main gate dumaan. Pag sa main gate dadaan, walang kahirap-hirap. Papasukin ka kaagad. Pero pag doon sa ano,
Sa kabilang pintuan.
pag doon sa likuran, ang hirap po talaga dumaan doon.
Harap.
Ngayon, kaya lang dito, malayo.
Bawal nga dito sa likuran.
Pag galing dito sa main gate, malayo kasi ang pwesto ni Papzy doon sa dulo.
Si. Yun nga.
<laughs> Takbo si Jaeden. Sa, sana naman makauwi kami kaagad. Sabi nga ni Jaeden, huwag tayo magpagabi kasi natatakot ako.
Yung gabi.
<laughs> Nadala na si Jaeden nung ginabi kami.
Dati.
Oo, di ba? Ayan si Jaeden, oh. Ayan, ma'am, ah, Mami Shali, oh, si Jaeden, oh, ang laki na, dida. Si Jason nga, oh, tingnan mo, takbo-takbo na, oh. Galing na tumakbo. Oh, pakitang gilas din si Jaeden. Si Jaeden pa yatot, pakitang gilas din, oh. <laughs> Ayan, malayo pa po yung lalakarin namin. Kaya, at sana naman ah, hindi kami abutin ng gabi. Alas tres na kami dumating, no? Grabe, umalis kami ng bahay alas dos. Tagal namin makasakay. Ah, iilan lang kasi ang jeep na G M A pa galing sa amin. Kaya tagal namin nakasakay. Ayan, oh. Ang daya nila, oh. In <laughs> Ang daya nila. Nag ano, shortcut sila. Ayaw nila dumaan doon. Malayo nga naman. Pag baybayin mo talaga yung kalsada, malayo. <laughs> Kaya, ayan, oh. Mga matatalino, oh. Shortcut sila. Ayan, ang daming dumalaw. Buti na lang walang pasok si Jaeden ngayon. Kaya kami nagpunta na. Oh, kung saan saan lumus-, lusot tong mag-iina, oh. Ayun pa yung kalsada, oh. Ang layo. Uy, apak kayo ng apak dyan.
Tayo. Mama. Ano doon, mama?
Saan tayo dun?
Ito?
Doon pa. Kung mag-shortcut man lang. Ang tanong, shortcut ba tong ginagawa nyo o baka lalo tayong napapalayo?
Diretso lang yan doon. Tapos hindi ko.
Ang gaganda ng mga ano dito, no? Oh, mga mayayaman yung mga ano dito. Ayan. Dalaw tayo kay Lola.
Ma.
Dadalawin na rin namin yung mama namin dito.
Ma.
Ayun, may section seven.
Buti dito merong mga ano, ayan oh, section, section seven, Acacia Grove. Pero doon sa amin di ko nga ma alam eh kung anong ano yun.
Ha?
Pagka alam ko ano ba yun, Mahogany? Pagka alam ko Mahogany yun. Mahogany Street.
Yan yung mga
<laughs> Mahogany Street.
hindi nila mama.
O Mahogany Section. Hindi dito oh. Pwede palang magganyan.
Tama.
Yung doon sa pwesto ng mama ko yan, pwede.
Yan.
Pwedeng mag
Si Mami lalaki.
ano yung pansyon.
Oo, di ba mas malapit?
Ayun.
Ayun na, oh.
Ayun na, kadiretso na. O tama nga. Napalapit na kami dito. Ito na yung kadiretsuhan oh.
Nakakaumikot tayo pa ganun.
Kadiretsuhan kay Papzy.
Kailangan pala talaga natin maligaw. <laughs> Umabot ng gabi. <laughs>
Ngayon lang kami nakapag-ikot-ikot. Five years na. Bukas si Papzy, anniversary niya, five years. Ngayon lang kami nakapag-ikot-ikot dito sa memorial. Kakapagod naman ikutin kasi ito dahil sobrang lawak. Sobrang lawak ng memorial. Ayan na yun oh. Yung tawid. Doon na si Papzy. Sa tawid.
Ma, di ba bawal din ako?
Bawal kami gabihin.
Oy. May ano.
Takot ako. Matali.
Ha?
Takot ako.
Mami Shari daw. Mami Shari.
Oh, Mami Shali, takot daw si Jaeden.
Takot si Jaeden.
Kaya ano ka?
Kasi nung ginabi kami, nanginig. Nanginig kaming lahat.
Inabang gabi, natatakot ako.
Nakaramdam kami ng takot.
Inabang gabi, natatakot.
Yung mama naman namin doon pa, oh, ang layo pa doon.
Wate!
Dito siya nakahilera. Tapos diretso pa doon, ang layo.
Wate!
Ano?
Mukha ko
Ay, angkot ikaw.
Takot daw siya kasi madilim.
Oo, oh, takot din siya dahil madilim daw.
Kasi, kasi,
Oh.
Kaya nga pinagtulak ko sila.
yung sa gabi, baka natingan-tingan ko sa likod.
Ayun na. Kitang-kita ko na yung pwesto ni Papzy, oh. Yung masukal. <laughs> Ayun, oh. Ah, tingnan, oh.
Ayun ah.
Ayan, oh, doon kay Papzy, oh.
Tabed.
Ayan, oh. Ayun, oh, yung masukal doon. Yan na yung kanya. Oh, lapitan natin.
Nakita ko na din.
Oh. Lapitan natin doon.
Ayun na yung maupuan.
Aray ko.
Ayun na yung kanila.
Maalog-alog ang aking kamay. Ayan na. Maganda rin pala yung dinaanan namin na ano, na shortcut. Napalapit kami.
Ayun na yung puno yun ah.
Oh, ayan na. Lapit na kami kay Papzy. Nung walang ibang ano na, walang linis-linis. Kasi hindi na namin napaalagaan.
Ayan.
Ano yan?
Oh. Kalbo.
Tayo tumubo na oh.
Nilinis din naman nila. Inaanuhan nila. Kaya lang yung Bermuda, nawala na ang Bermuda, kinain na ng damo.
Pero tumubo na yung dati.
Pero tumubo yung ano oh.
Yung tinanim natin nung nakaraan.
Yung tinanim namin, tumubo oh. Ayan. Kaya lang, tang
Paknot, paknot.
Hello, Papzy.
tanggalan natin uli.
Hello, Pasi.
Tanggalan natin uli ng ano.
Happy anniversary.
Ako na lalagay.
Ayan. Anniversary ni Papzy. Ayan. Maglinis tayo. Tanggalan naman natin uli ng ano, may mga ano uli oh.
Wow, pa, patinda. No! Papsi to Jason. Alis.
Hindi na yung ano. Hmm.
Papsi yan.
Ayan yung Papsi.
Bibigyan lang kita ng isa. Dala.
Ayan mga kapatid.
Ano na ko?
Tubuan na naman ng ano, damo.
Hindi na ko ng damo.
Yabi ito. Ha?
Kinalbo din dito eh.
Bibigyan mo?
Ang kagandahan dito kasi inaano nila, pag mahaba na yung damo, talagang tinitrim nila yung damo.
Hindi na ako. Tulog na.
Kaya lang, yung dating nakalagay dito na Bermuda, tinatalo nila yung Bermuda at tinatalo ng damo.
Pan.
Hmm. Kaya ayan oh. Wala na talaga. Ayan mga kapatid, ah, kami mag-rosary. Ialay namin sa mga kaluluwa. Noon, ang ganda ng tubo dito sa Bermuda. Nung nahirapan kami dumalaw dito, dahil ang higpit na, bihira na kami magdalaw, mga ilang buwan bago pa makadalaw. Ang bilis umano yung damo. Ayan. Ayan oh, itong ganitong damo oh. Tapos ito, kala mo Bermuda pero hindi. Ang Bermuda kasi ayan oh. Ganyan po ang Bermuda. Ito, alaga talaga to. Ang ganda no. Ito yung tabi kay Papzy. Ayan, ang ganda talaga pag alaga. Naway yumaman na ako para maalagaan yan.
Kailangan mo ba ito?
Ina, di ba? Kailangan nating yumaman.
Kaya ka lang.
Magrosary muna kami.
Malinis.
Para kay Papzy at sa lahat ng mga kaluluwa sa Purgatorio.
Nandito na kami sa puntod ni Lolo at Lola. Akala ko hindi kami makakarating kasi medyo malayo-layo yung lugar ng kay Papzy dito.
Nandito, Mama! Amin. Nandito!
Tapos, kagaya niyan, malayo nga.
Layo.
Ngayon na lang uli ako nakapunta dito after nung nilibing sila. Kasi bibira nga kami makapunta. Si Mamsi lang talaga ang nakakapunta dito. At ngayon, kami ang pumunta dito kasi si Mamsi naglilinis pa dun sa puntod ni Papsi.
Kami naman. Nila Papsi. Ma, nandito din si Lolo sa loob.
Kaya yun. At dami na rin, ano, masukal na rin. Hindi pa nagtatabas ng damo dito. Ayan.
Nandito din si Lolo sa loob.
Opo, at saka si Lola. Kasama sila dyan.
Dalawa ba yung ano, yung lagayan?
Tapos makalat. Ang daming kalat. O, tingnan nyo naman, ang daming kalat.
Dalawa ba yung lagayan?
Opo.
Mama.
Uy, huwag mong kunin yan. Ikaw talaga lagot ka kay Tito.
Saan
G R.
Saan ba?
Masukal na to.
Sa bahay. Saan dito?
Hmm. Sa bahay nila.
Lolo.
Yan, oh. Sukal na din.
Diba si Tito G R nasa business?
Uy, may tawa-tawang naligaw, oh.
Bibigyan natin sa bahay.
Ano, maliit lang naman.
Tingin. Saan?
Ito.
Saan ba?
Ayan, oh, pwede.
Ta?
Tawa-tawa.
Pwede ba kainin? Bawal.
Hindi pa. Ay, linisan muna natin pala.
Ito na lang.
Mag-aan tayo ng kandila.
Ito na lang yung tawa-tawa.
Maglalagay.
Talaga pa, ma, ma, mamsi.
Ayan. Sandali lang. Kasi hindi lang natin ang kandila eh. Sabi ko tanggalan nila ng <laughs> ano, ng dahon. <laughs> Nilagay lang dito yung dahon. Maano rin talaga yung dahon dito eh, kasi naglalagas tuyo yung ano, oh, yung puno. Tuyo yung puno.
Ma.
Dry.
Ma.
Po.
Dat, dito si Kuya Didi na libing nyo.
Patingin si Sir. Ayan na naman, nawala na naman yung ano, apoy.
Daday.
Mahangin po kasi.
Na. Mama. Daday.
Oo.
Na dito si Kuya Didi na libing nyo yan? Sila?
Ano po? Oo, nung magkasakit ka, hindi ka kasama kasi may sakit ka nun.
Ay, si Jason nakasama?
Mm.
Dapat, na, sino nabantay sa akin?
Opo. Sino?
Kuya D J.
Si Papa. Papa mo. Ayan.
Mm, hindi naman maingay dito eh. Gusto ko nga maingay.
Maya-maya uuwi na kami.
Ha? Lapit na.
Kasi baka magdilim na naman, matakot na naman kami dito. Nakakatakot pag gabi dito. Grabe. Ang dilim-dilim.
Natitingnan-tingnan ko nga sa likod, meron na susunod sa atin ng multo eh.
Ngayon?
Mm, sa dati.
Ah? Ayan daw, oh. May nakikita daw siyang multo no sumusunod.
O, sige na. Babay na, Lola, Lolo. Pupunta daw dito si G R at lilinisan kayo.
Mamaya.
Hindi mamaya, bago yata mag-undas.
Ito, dito.
Mm-mm.
Mama, sa, sa, sa susunod pupunta tayo kanila Lola, Lolo.
Opo. O, babay na kayo kay Lolo at Lola.
Bye! Bye, Lola, Lola.
Bye!
Lola, Lola. Namimiss ka na namin.
Mm, namimiss na daw kayo ni Jason. Ay, ni Jaeden. Hmm, tingnan mo yung isa. Nalungkot ka, Jason?
Opo.
O, lungkot siya. Pinag-red ko sila kasi nga, nung huli namin punta dito, natakot talaga sila.
Tayo mo Sasagi mo dito?
Hmm. O, sige na, babay na.
Bye.
Bye. Ano yun? Stop!
Stop!
Go!
Stop! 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 Go! Stop! Go!
Balik na balik!
Balik! Balik! Balik! Balik! Stop! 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 Go! Stop! Go! Stop! Stop! Go! Stop! Go! Stop! Go! Stop! Go! Four, three, two, one!
Siyempre.
Stop! Stop! Go!
Kakugulat ka naman, Jaden.
Bumbandira, cocodrilo,
Yung nilinisan yung puntod ni Papzy, tapos kumalat ulit yung <laughs> ano.
Mama, uwi na lang tayo.
Nagtatanggal kasi kami ng mga damo.
Mama, uwi na lang tayo. Natatakot na ako.
Dami pang tao, tatakot ka na.
Grabe na nga magabi.
Oo, pero madami pang tao.
Hindi ko na mauwi.
Ayan.
Mama.
Ito pala, pala yung ano kay Papzy, Harmony Lawn. Maganda at meron na silang ano nakalagay dito ngayon oh, ng mga ganyan. Dati wala pa eh. Bago lang yan oh. Ayan, yung kay Pap dito sa lugar ni Papzy ay Harmony Lawn. Uwi na kami. Bye. Natatakot na yung mga bata. Pahapon na raw, sabi. Padilim na, sabi ganun, paggabi na daw. Kaya uwi na tayo. Natakot na sila. Pero ayan oh, nag-unti-unti na rin, konti na rin ang mga tao. Ay, maya-maya, baka madilim na rin dahil ala, mag-alas sais na. Kaya thank you for watching. God bless us all, mga kapatid. Jaeden, maliwanag pa. Balik tayo.
Balik pa daw tayo.
Balik tayo doon. Maliwanag pa, oh.
Natatakot na ako, malapit na magabi.
Ha?
Malapit na magabi.
Malapit na magabi. Wala pa alas sais eh.
Twenty,
Maga pa ba hapon?
Jisa, no? Ang nagpa-arte, nagpadapa-dapa para buhatin.
twenty-four,
<laughs> Arte lang yun, di ba?
Maga pa ba? Opo.
Jisan? Arte lang yun?
twenty-seven. Ate lang daw yon.
Opo.
Oh, <laughs> arte lang, aminado.
twenty-seven. Ano pala yan, oh?
Arte lang.
Sanctuary, yung parang ano yun?
Arte lang.
Mga abo?
Mga ano, mga abo.
No? Pero maliit lang, hindi siya malaki.
Oo. Mga abo lang. Special. Mahal din ang ano dyan. Ayan o, abo lang. Ang liit lang ng ano niya. Pero kasi karamihan dito, talagang nakalibing, nakabaon. Tsaka,
Ang ganda, ang ganda naman.
meron din namang mga abo na nakabaon eh.
Yaman na.
Ayan, madilim na. Pa, pero pa alas sais pa lang, wala pa alas sais talaga. Madilim na.
Takot na si Jaden.
Takot na si Jaeden, talagang nag- nag-aapura ng umuwi eh. Uh, ayan na, dito na kami sa gate.
Hindi, ang ko!
Sa main gate.
Takot din daw siya.
Takot ka rin?
Hindi.
Ah, hindi. Hindi ka pala, iwan ka na lang dito. Hindi ka pala takot eh.
Wow. Si, habang na hindi pa ako takot.
Ha?
Hindi pa ako takot.
Hindi ka pa takot? Eh, ba't umuwi na tayo? Hindi ka pa pala takot.
<laughs> Joke lang.
Ayan, dito na kami sa main gate ng memorial.
Bawal na tayo mabalik doon kasi mag-gwardiya na doon.
Ito kamay niya, masakit ang balikat ko eh.